Ngayon ay Sabado. Ano ang Daily Food of Life? Ating pakinggan. Ano ang aral at mga puntos sa Juan chapter 11 verse 45 to 56?
Shoutout po sa lahat ng pupunta sa Luneta para sa Walk of Faith. Ganon din sa mga taga Cavite. Ang mga talatang ito, 45 to 56, ay naglalarawan ng mga pangyayari matapos ni Jesus na mabuhay muli si Lazaro mula sa kamatayan. Ang mga aral at mga puntos na maaaring makuha mula sa mga talatang ito ay una, paniniwala at pagtanggi. Marami na sa mga Hudyo na nakasaksi sa himala ni Jesus kay Lazaro ay naniwala sa kanya. Ngunit may ilan na nagpunta sa mga Pariseo at isinumbong ang ginawa ni Jesus. Ito ay nagpapakita na may mga taong handang maniwala sa Diyos kapag nakakita sila ng mga himala. Ngunit mayroon ding mga taong hindi tatanggap sa Kanya kahit anong mangyari. Pangalawa, ang balak na patayin si Jesus. Dahil sa mga ulat tungkol sa himala ni Jesus, nagtipon ang mga punong saserdote at mga Pariseo at nagplano na patayin si Jesus. Ito ay nagpapakita ng kanilang takot at inggit sa kapangyarihan ni Jesus. Pangatlo, ang propesiya ni Caiaphas. Sa mga talatang ito, si Caiaphas, ang mataas na saserdote, ay nagbigay ng isang propesiya na mas mabuti para sa isang tao, Jesus, na mamatay para sa bayan kaysa sa buong bansa na mawasak. Sa kanyang hindi malay, siya ay nagpahayag ng layunin ng pagkamatay ni Jesus na iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Sa pagtatapos, ang mga talatang ito ay nagpapakita na ang mga pangyayari at mga desisyon sa buhay ay maaaring magdala ng malalim na mga kahulugan at mga implikasyon na higit pa sa ating kaalaman o pagkaunawa. Thanks for watching and listening. Nawa po, pinagpala kayo ng Ebanghelyo. God bless you.